Ito na pala yung gemalina, mga kaibigan, no, na pinutol natin ang puno niya, no, sapagkat baluktot siya, kaya pinutol natin upang sumibol uli. <clears throat> At ito na po yung sibol niya, oh. Napakaganda ng sibol niya, oh. Tsaka napakatuwid. Ganito lang ang gagawin natin pag baluktot ang mga gemalina natin. Putulin natin yung puno, tapos sisibol yan uli paglipas ng ilang linggo na. Yan, pinutulan natin, no. Ito pa yung isa, mga kaibigan, no? Kasabayan niya yun, no? Ito, malaki, no? Magkasabay na ito ng pinutol natin. Ito siya, oh. Ganito na siya kalaki ngayon, no? Ganito lang gawin natin pag baluktot yung puno ng gemalina natin, putulin natin ang puno, tapos sisibol yan uli paglipas ng ilang linggo, no? Tapos yun ang isa, oh. Ito yung isa na pinutol natin, oh. Ito na siya ngayon, oh. Ito yung pinutol natin, oh. Yan. Ganito na siya kalaki ngayon, oh. Yan, mga kasabayan niya yan. Yan yung isa, oh. Tapos yan.